Mangyari yung gano'n kay Barney, okay, sige.
Kay Barney.
Dahil ang tawag pa niya sa atin ay bayaw.
Baya.
Pero wala namang masama eh kung mag-aambisyon siya, di ba sa amin, okay lang naman.
Oo.
Yung CCTV namin mga chong, nakunan, saktong-sakto yung ginawa namin kay
Barney.
Barney.
Nyo.
Eto mga chong, meron akong ano, may hamon ako sa inyo. Kung sino yung ano sa palagay ninyong dapat sumunod.
Masunod, sumunod, di ba?
Oo, sumunod.
Yeah.
Oh.
Wala naniniwala doon sa ano.
Saan?
Doon sa, yung kay Barney.
Kay Barney? Ah, yung binira natin si Barney.
Oo.
Wala.
Binira eh.
Makulit kasi siya. Alam niyo mga chong, kahit naman ako sa sarili ko, ayan, alam niya ni Dodong. Ayan si Dodong, kasama natin.
Oo. Yan.
Alam niya ni Dodong kung gaano ako bait. Baga, syempre kahit na ako, parang nagsusorry din yung sarili ko ba, hindi ko matanggap, parang hindi, kaya nga, pero yung deep inside ko ba, hindi, kumbaga yung konsensya ko, parang syempre nakasakit ako ng tao, di ba?
Di, tama lang sa kanya yun.
Pero deserve din naman niya talaga yon mga chong.
Oo.
Pero kung talagang hindi kayo naniniwala mga chong, eto muna gusto ko sabihin. Hanggat maaari sana, parang alam mo yun, gusto namin mabigyan silang lahat. Bukod kay Barney, gusto ko rin mabigyan si Robot, si Eggers, si ano pa, lahat ng ganggang halos.
Lahat.
Oh, mga chong, eto.
Bigyan mo sila ng bonus. Yan, bigyan mo ng bonus.
Sige, eto yung bonus ninyo. Total, matagal ninyong hinintay yung mangyari yung gano'n kay Barney, okay, sige.
Kay Barney.
Dahil ang tawag pa niya sa atin ay bayaw.
Bayaw.
Okay, bayaw daw, bayaw. Paano namin siya naging bayaw? Pero wala namang masama eh kung mag-aambisyon siya, di ba sa amin, okay lang naman.
Oo.
Eh, kung trip niya yun, edi okay lang. Di ba? Pero kung ayaw sa akin niya ng kapatid ko, eh wala kami magagawa nun. At saka syempre, egis na rin sa amin yun dahil sa ginawa niya sa kapatid ko, di ba?
Oo, pinahirapan. O, di ba?
Oo!
Pinahirapan si Butchik dun, oh.
Kaya nga, eto mga chong, yung bonus na, oo, yung clip.
Clip.
Yung CCTV namin, kasi may CCTV kami sa loob ng bahay eh, no?
Bonus clip.
Yung CCTV namin, mga chong, nakunan, saktong-sakto yung ginawa namin kay Barney.
Barney.
So eto mga chong, panoorin ninyo. I-upload ko. Eto na, sana mag-enjoy kayo mga chong, panoorin nyo to. Pahinga muna.
May ano kaya dyan, ulam?
Oo, mamaya. Ulam, kain tayo, pahinga muna dito ka. Dito, pahinga ka dito. Dito, dito. Yan, yan.
Check pa tao.
Ha?
Yo.
Oh. Dito, ito. Para straight ka lang dito ko marap. Yan. Dito, dito. Yan. Para mamaya. Diretso to. Yan. No?
Alam mo, kaya ako nagpunta dito.
Bakit?
Ano? Sorry ko rin.
Bakit? So ano naman?
Ano, kasi...
Uy, uy, bakit? Uy, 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 Tama na!
Ah! Alam mo!
Tama na! Nakagigil! Ay! Uy, tama na! Boss Bert! Tama na, Tit! Tama na yan! Lasing yung tao eh! Boss Bert! Ha? Di ako! Tataka mo! Bukas ka dito ha! Tama mo ha!
Layasin mo yan! Layasin mo yan!
Ano? Ang ina mo ha? Ano? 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 Kupal ka kasi! Ha? Ang ina mo! Hoy! Ihatid mo yan sa kanila. Hoy! Hatid mo sa kanila yan ha! Hatid mo yan. O ano mga chong? <laughs> Nag-enjoy kayo ano? <laughs> Pero kahit ako, sa totoo nag-enjoy talaga ako panoorin nyo. Sawa talaga.
Ulit-ulitin nyo.
Eto mga chong, meron akong ano, may hamon ako sa inyo. At hamunin nyo rin ako. Pusuan ninyo kung sino yung ano sa palagay ninyong dapat sumunod.
Masunod, sumunod, di ba?
Oo, sumunod sa yapak ni Barney.
Ni Barney.
Puso, kung si Robot. Pusuan nyo kung si Robot.
Thumbs up.
Kung gusto nyo mabalasan natin si Robot, pakipusuan ninyo. At i-like nyo naman kung si Eggers. Okay? So ibabase namin kung sino yung pinakamaraming dalawa. At mayroon na kaming contact sa kanila. Siyempre si Barney, yung magiging bayaw natin, ang magiging pain natin para maisa-isa yung mga ganggang.
Mm.
So tara! Like o puso! Bahala na kayo. At syempre huwag niyo kalimutang i-share tong video natin. Paalam mga chong!